Ang Maaksyon Rescue ngayong gabi.
Hindi yan ang cellphone ko.
Fishball vendor, hinold up. Kinuha na nga ang kita, pati kawali at kalan. Pinatulan!
Robbery. Kami sa robbery. Sumutok pa.
Pag-ingat sa mga nakakagimikan sa bar. Baka mga nagpapakyut para maging textmate, cellphone nyo ang target.
Hindi yan ang cellphone ko. Binenta mo na. Magkano ang binenta?
At tatlong kabataan nagtakas ng motor. Kumambyo para umiwas sa pusang itim, inabot pa rin ng kamalasan. Ako naman Arnold Clavio, oras na ng totoong drama at aksyon dito sa Rescue!
Ako si Reynaldo Ramirez, 7 taon ng Barangay Tanod, sa Barangay Addition Hills, Mandaluyong City. Ang barangay namin ang pinakamagulo dahil sa dami ng tao. Gabi-gabi, may nag-aaway, nagkakursunadahan, minsan may nasasaksak. Hindi, itong lugar na ito, madalas talaga gulo rito. Kasi halos dati may pinatay ng pulis kasi rito eh. Kaya mas marami kami bantay bayan dito kaysa sa ibang lugar. Pagdating namin sa aming barangay, merong isang binata na humingi ng responde sa amin dahil siya ay na-hold up daw siya sa may bandang Block 19, sa may harap ng Botanical.
Titinda ko ng fishball, lalako. Kinuha sa akin, wallet ko, saka pera, saka kawali, at saka kalan. Hindi na ako mahabol. Dalawa sila eh, takot ako. Baka ano pang gawin sa akin nila. Kaya pinabayaan ko lang, sabi ko, punta lang ako sa barangay.
Ano itsura po? Ano kulay damit? Ano kulay damit?
Niyaya pa raw siyang uminom. Nung pagkayaya sa kanyang uminom, pag-uwi niya, bigla daw siyang hinarang, inawat siya pa uwi, kinuha ang kanyang pera sa bulsa at sa lalagyan niya ng pera sa kariton. Ang perang nakuha sa kanyang bulsa ay halagang 2,000. Ang nasa kaha ng kariton niya ay 400 plus. Pinunit yung shirt mo. Tapos, sinapak ako. Sinapak ka. Nalaman namin na ang humold up sa kanya ay nandoon pa sa may lamay at nagsusugal. Agad naming pinuntahan at positibo nga niyang itinuro yung suspect. Boy! Turo mo. Saan?
Kaya na ba ako nandito ah?
Sino pa isa?
Boy, yung isa! Tara, isa pa isa! Ewan ko nga rito. Kasama niyo. Alam niyo. Kaya na ba ako nandito?
Nung makuha namin yung suspect, agad namin dinala sa barangay upang maimbestigahan at tinatanggi niya ang ginawa na pang-hold up.
Ayaw mo lang, pupuntaan ko mukha mo.
Kinikwento pa ng suspect na tinatanggi niya hindi niya naman daw in-hold up yun at nag-inuman lang daw sila sa beer house, yung inuman sa may Martinez. Nagsusuka pa nga daw to, kaya inaalalayan niya at nakabasag pa daw to ng dalawang baso.
Wala akong kasama.
Tinuturo ka eh.
Hindi ko na kaya kasama ang channel. Bigay mo yung number mo. Oh, magsisinungaling yung complainant. Sige, hintayin mo yung complainant. Ba't yun ang inorder? Mamaya, tingnan natin. Tingnan natin. Ikaw tinuturo, ikaw tinuturo.
Yung batang yun kasi, bago lang yan dito eh. Wala pa isang buwan eh. Nag-aaral magtinda, nag-aaral pa kasi niya magtinda eh. Pero matino yan.
Grabe. Sa amin sa robbery. Sinuntok mo ba? Sinapak mo ako. Buti pa ibalik mo. Baka sakali ka na pare.
Gusto ko mangyari, isauli lang yung pera. Yung pera, tapos yung kalan sa kawali. Para kako, yung reklamo sa kanya, laban sa kanya, alisin namin yun.
Nahuli man ang isa sa mga nang hold up kay Chito, ang kanyang amo ay posibleng sumabit din dahil si Chito pala ay menor de edad.
Ano trabaho mo kuya?
Nagtitinda ako ng fishball lang.
Muro ano magtinda? Di ibig sabihin, pinagtitinda mo na siya.
Oo.
Kasama ka na yun sa irereklamo namin, ha?
Pala yun, kung alam ko eh, hindi ko pagpatindahin yan kasi alam ko bawal yan eh. Eh ngayon, alam ko na, pagkatapos na itong problema, may balik nila yung pera, eh uwi ko sa probinsya.
Ikaw mismo kumuha ng pera mo.
Opo.
Magkano pera mo?
2,000 yung sa wallet ko, tapos 400 yung sa ano ko, kariton.
Kasi sinasabi mo kanina wala kang kinuha, ngayon sasabihin mo, hindi mo kinuha lahat.
May sumunod na ako.
Ibig sabihin, may kinuha ka sa kanya.
Hindi po. Eh, hindi mo kaya. Nasaan yung pera ko, ibalik mo. Hindi yan sa akin, sa kanya yan. Balik yung puno ko dito.
Puhunan niya daw, balikin niya daw yung puhunan niya.
Wala po akong ibibigay ng ganun pera ng 2,000 man. Wala po akong ibibigay ng ganun.
Dahil kinuha nila ang pera ng bata, kakasuhan natin siya ng robbery.
Sinuli ng mga taong bayan yung ano eh, yung kawali tsaka yung kalan. Kasi yung suspect, isa sa mga suspect pa yung kilala ng ano, ng mga tao doon na talagang medyo ano. Pinuntahan nila yung bahay, nandoon yung <laughs> kawali tsaka yung kalan.
Sa kasalukuyan, tumigil na ng pagtitinda ng fishball si Chito. Ang kanya namang among tiyuhin na si Pio Sabala ay nangako na pauuwi na siya. Oras na matapos ang kanyang kasong isinampa sa dalawang suspect. Tayong mga Pinoy hindi mapakali oras na mawala sa ating paningin ang ating mga cellphone. Kaya naman ang isang dalagang taga Makati, nang mawala ang kanyang cellphone sa isang bar sa Mandaluyong, agad siyang nagsumbong. Ang kanyang suspect, ang lalaking pilit na kinukuha ang kanyang cellphone number.
Lima silang babae rito nung dumating, alas 2:05. Reklamo ng isang babae na walan daw siya ng cellphone. Uminom daw sila doon sa Muy Bien Bar.
Bago ako mag-CR, nagpaalam ako sa kapatid ko na yung cellphone ko nandito sa may table. Pagkabalik ko, hinanap ko yung cellphone ko, tapos tinawagan ko, patay na. Pagkatapos tinanong ko, sinong ibang lumapit? Yun nga lang si Albert daw, hinihingi daw yung cellphone number ng kaibigan ko tsaka ng kapatid ko. Tapos umuwi na si Albert. Pinunta namin siya kasi kabilang table lang siya, katabi lang siya eh. Tapos sabi ng kaibigan niya, hindi na daw kaya.
Tapos, humingi na kami ng tulong.
Yung lalaki rin na lumapit na Albert, umalis na rin, umuwi na lang. Natira yung kasama niya. Yun ang nilapitan ngayon ng mga babae. Sabi, sino yan? Asan yung kasama mo? Sabi, asan yung kasama mo? Siyang hinold ng mga babae. At dinala dito sa barangay. Kapitbahay mo to? Nangupahan lang kayo? Ah, nagbo-board na kayo?
Oo nga. Brad, ikaw nagpundat ng gamit. Pinahalagahan mo. Ano yung wala lang sa'yo?
Pagkagaling dito sa barangay, kasama namin yung boardmate ng suspect. Siya nagturo nung bahay na tinitirhan nila. Dito sa ilalim, Kaya may imbitahan muna namin sa barangay ha, kasi may nagko-complain ha. Tama ko muna sa amin ha. Sige, doon tayo sa labas. Nung magising, bumaba at kusang loob naman sumama sa barangay. Ayoko na guys.
Hindi. Ay, siya yung lumapit sa tabi ko eh. Hindi yan ang cellphone ko. Binenta mo na. Magkano ang binenta? Nakauwi na. Nakauwi kami. Tutubusin niyo to.
Kuya, importante lahat ng number doon.
Dinideny niya pa na hindi siya lumapit, kuya. Pero ba't dinideny niya na hindi siya lumapit? Pero inaamin ang kasamahan niya.
Ayaw pa aminin eh.
Magnanakaw, nako. Magnanakaw ka pa? Aminin mo!
Siyempre, dinideny pa rin niya. At tinurnover natin siya sa ano, CIO for proper investigation na.
Yan lang po yung po sa mesa namin. Wala na iba.
Hindi ako magnanakaw.
Inamin ang kasamahan mo.
Hindi ako magnanakaw. Sabi ko, kaso matatakot ako, hindi ako magnanakaw.
Hindi ka lumapit. Walang iba lumalapit sa mesa namin. Ang tagal-tagal ng cellphone, ilang cellphone nandyan, may wallet pa. Walang nawawala. Siya lang ang lumapit. Kung ano yung nasa ibabaw, yun ang nawala.
Sabay-sabay magsalita para eh,
Kasi ba
So ito nga, ang sa atin dito eh base sa ating hinala. Tama to, di ba? Hinala lang to. Tama ba ako doon?
Siyempre, hindi mo naman nakita eh.
Oo, tama. Kasi yung tawag doon circumstantial evidence.
Sir,
Teka nga po yung statement.
May ibang tao doon.
Hindi ka mapagbibintangan, tama? Di ba? Anong intention mo? Bakit umupo ka dito?
Pero pansamantala, maiwan ka muna dito. Hindi ka muna makakauwi hanggat iharap ka sa piskalya, ha?
Yung kaso, natuloy yung kaso ayon doon sa mga complainant dahil talagang dinidiin nila yung suspect. Ang naging kaso nung suspect ay pumasok siya sa robbery.
Parang lumapit ako sa babae, tapos humingi ako number. Sabi ko, number. Eh, wala akong ibang kinuha doon. Wala, yun lang naman eh. Oo. Binigay ko cellphone ko sa kanila, tapos nilagay yung number sa akin doon. Tapos wala na. Kalokohan siya. Kalokohan.
Sana yung cellphone, di ba? Lalo na yung mahahalagang bagay, sana hindi mo basta-basta iniiwan. Lalo na kung, ibig kong sabihin, lalo na kung may ibang tao sa pinupuntahan nyo.
Siguro tumatakbo sila ng 40 to 60 km per hour. Bigla may tumawid na pusa.